Magandang araw po mga kamahistorya. Ating dayuhin ang lugar ng Masbate. Ang Masbate o opisyal na lalawigan ng Masbate ay isang pulong lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Bicol. Binubuo ang lalawigan ng tatlong pangunahing mga pulo: Pulo ng Masbate, Ticao at Pulo ng Burias. Napagigitnaan ang lalawigan ng dalawang pangunahing mga pulo ng Pilipinas sa timog ng Pulo ng Luzon at ng mga kapuluan ng Kabisayaan. Politikal na kabahagi ng Kabikulan ang lalawigan, subalit higit na malapit ang pagkakaugnay ng pulo sa Kabisayaan kung ang pagbabatayan ang biogeographical at pagkakalapit ng wika dito. Ang lungsod ng Masbate ay ikaapat na klaseng lungsod sa lalawigan ng Masbate, Pilipinas. Ito rin ang nagsisilbing kabisera ng lalawigan. Ayon sa senso noong two thousand twenty, ito ay may populasyon na one hundred four thousand five hundred twenty-two sa may twenty-two thousand three hundred fifty-seven na kabahayan. May mga kunting impormasyon tungkol sa mga bayan. Una, ang Milagros ay unang naging silyo, baryo at munisipyo. Ang unang pangalan nito ay Asid dahil malapit sa ilog ng Asid, ngunit pinalitan ito ng Milagros mula sa Kastilang salitang milagro na ang ibig sabihin ay himala. Ang munisipyo ay nanggaling sa salitang Mandaon, nangangahulugan muhon. Ito ay ang bundok ng Ilijan sa poblasyon na makikita ng pumapasok na manlalakbay kahit malayo pa. Ang kasaysayan ng Mobo ay nagmula noong ika seventeen daan taon. Ito ang pinakamatandang bayan sa Masbate. Ito ang unang kapital ng Masbate sa kalagitnaang bahaging panahon ng Espanya. Ang pook na ito ay nasa isla ng Ticao. Ito ay nagmula sa pangalan ng bunga ng punong kahoy, Batuan. Ito ay dating bahagi ng San Fernando at naging munisipyo sa ilalim ng R A six four two noong Hunyo eleven, nineteen fifty-one. Ang pook ng bayang ito ay naging bahagi ng pastola ni Don Jose Munoz, isang Kastila na naninirahan sa Maynila. Ang pangalang Palanas ay kinuha sa salitang ibig sabihin ay malat at lantay na bato. Noong panahon ng Kastila, ang Palanas ay isa ng kabisa de barangay na pinamumunuan ng taga Dimasalang at napilitang ilipat ang pamumunuan doon. Ang bayan ng Pio V. Corpus ay mahigit na one hundred kilometro mula sa Masbate. Ang San Pascual ay isa sa dalawang munisipyo na binubuo ng isla ng Burias.
Ang pook ng Aroroy ay binigyan ng pangalan ng mga mangangalakal na Intsik na mangunguha ng ginto sa Ilog Guinobatan. Ang pook na ito ay nakilala dahil sa malalaking kalapati na ang tawag ay balud. Ito ay matatagpuan sa timog kanluran ng bahagi ng Masbate. Ang Balino ay orihinal na baryo ng Aroroy noong nineteen forty-nine. Ayon sa nilikhang batas, ito ay naging munisipyo ng lalawigan ng Masbate. Ito ay may twenty-four na barangay na may populasyon na twenty thousand. Ang mga tao na nanggaling sa Cebu at Leyte ay naninirahan sa Ilog Kawayan. Pinangalanan nila ang pook na ito ng Kurukawayan mula sa isang halaman na kagaya ng kawayan at tumutubo ng marami sa may ilog. Noong naihiwalay ang Placer sa Cataingan at naging munisipyo noong nineteen forty-eight, ang Esperanza ay naging baryo nito. Ang Monreal ay isang sityo ng Barangay Famosa ng San Jacinto. Ang sityong ito ay tinatawag na Ago dahil sa maraming tanim na agoho rito. Noong sixteen oh nine, ilang Muslim ang naninirahan sa bayan ng San Jacinto. Nang dumating ang mga Ingles, tinanong nila ang mga pangalan ng pook. Isang matanda ang nagbabayo ng tigaw-tigaw, isang halaman na ginagamit sa paglalaso ng isda. Nakuha ang uson ang pangalan sa uson-uson na ang ibig sabihin ay mga lupain na hinugis ng alimango. Ito ay naging munisipyo sa bisang A O bilang eighty-one noong Nobyembre uno, nineteen eleven, kasabay ng Dimasalang. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.